Guys, today's video ay nanguha po ako ng bayabas. Hmm. Maliit siya na puno guys, pero ang daming bunga. Hmm. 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 Ang daming bunga.
Ay,
Ba?
paduol man na madriging. Palayo sa nibi.
Ano ba? Putang. Na.
Yawa na ni.
Na. Hindi ako alam.
Yabo ni.
Hindi ako na
Kaya yabo na.
Hmm. Ang ako. Ang hinog. Hmm. Hmm. Hinog. Pwede ka rin buyag, uy. Pwede buyag na bayabas. Hmm. Ang dami. Ah. Hmm. Isang isa ba? Kapag to. Pa. Ang uban guys, nangatagak na lang ang kao. Hmm. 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 Mabusog na ka. Okay. Dapat daghan oy. Daghan na ginog oy. Buyag. Mamaya ulit.